Ayan po, nangangalakal po sa kainitan
Hindi po, yung pangalan nyo, ano daw po?
Edgardo, ano po, Reyes po.
Edgardo Reyes.
Opo.
Tay, alam niyo yung lugar na Mahipon?
Nangangalakal po siya, oh, kainitan po ng araw.
Hindi kayo namimili, namumulot lang.
Nangangalakal lang po, eh, mababa po kalakal yun.
Ah, magkano yung
Kaya po,
Sa kainitan po ng araw.
kinikita sa isang araw?
Eh, di naman po kami kuminsan nabibitaw eh, isang daan, 150.
150. Tapos inborn ho yung kuko nyo, dalawang daliri nyo o isang daliri lang?
Isang daliri lang po. Pinanganak na po ako ng ganyan.
Ang haba. Ah, pinanganak na kayo inborn.
Oo.
May asawa po kayo?
Meron po.
May mga anak?
Eh, ala po, nakunat po.
Ah, yung may asawa kayo sa bahay na tumutulong naman sa inyo.
Opo.
Anong oras kayo nakakauwi ng Mahipon? Ang layo ng Mahipon.
Eh, depende po sa trabaho po. Pagka marami na akong kalakal, makakabili na ng bigas. Yun. Minsan po, ginagawa.
Iangat nyo nga po tayo yung paa nyo at hahanapin namin kayo sa Mahipon. Para ano ho ba yung grocery? Gusto nyo ho ba yung mga ganon?
Patong niyo po doon. Yan.
Grocery?
Sige, angat niyo po.
Ah, hindi naman siya matigas yung atay.
Ah, involved po yan.
Para lang siyang ano, plus, arik, hindi masakit?
Involved.
Oh, grabe oh.
Eh, masakit po. Pagka natatapilok.
Dapat pala meron siyang tali.
Eh,
Yung kuko niya po, ang laki oh.
hindi po pwedeng talian eh.
Ayan, mga ninang, mga ninong, mga kasagip kaagapay, kabiyahe pagmamahal. Si tatay po namumulot ng kalakal, hindi po namimili, pero etong kuko ho na to, pag nasugatan, masakit.
Oo. Kaya, oh, hindi po.
Kaya hindi siya pwedeng gupitin.
Eh, kaya pagka nasa po, dumudugo.
Ah, eh paano pag dumugo, paano yung ginagawa nyo?
Eh, ginagamot na lang po kasi po, eh, baka raw mauwi sa mamaga o cancer.
Hindi naman ho siya pwedeng tanggalin ng puputulin.
Eh, hindi po. Kasi po, eh, involved na siya.
Haba po ng kuko ni tatay, oh. Inborn daw po yun. Tapos tumutubo pa po siya.
Eh, hindi po, ganyan lang po siya.
Kaya lang, ala ho kong budget dala-dala. Bibigyan ko na lang ho kayo pang merienda kung okay lang ho.
Eh, sige po, bahala po kayo. Basta po malaking bagay po yung gagawin niyo po.
Hanapin na lang po namin kayo pagka
At pagka po may nakapanood po nito at gusto kayong pagmeriendahin, eh pagmimeriendahin, nawala pa ho yata.
Eh, nasa inyo po yan. Basta po yung malaking bagay po, pambili pong bigas sa ulam.
Kaya tayo kainitan po ng araw. Nangangalakal.
Magkano na kinita nyo ngayong araw?
Ala pa po, eh, ngayon pa lang po, ano,
Ala pa kayong nakitang pambiling bigas.
ala pa po.
Eh bili ka na lang muna ng isang kilong bigas, tsaka po noodle sardinas siguro kakasya to. Eh 60 yung bigas.
Eh, ayaw ko, opo.
O kakasya oh. Pasensya ka na po ano. Nadaanan ka lang namin, may iba po kami kasing lakad ano. At kung sakasakali ho, ayun tingin po kayo doon at kung may magbigay ng tulong po sa inyo,
Opo, sige po, maraming salamat po. Opo.
Kaway po, kaway.
dadalhin namin. Basta po Mahipon, na alam ni Tatay Fernando yung lugar ho na yan. Ayun po yung kuko niya.
Pagka nagpa-feeding kami sa bandang Bulak, hanapin kita.
Ayun, sa Bulak. Doon kami may papiding ho.
Po yung paa niyo. Salamat po ah.
Sige po, salamat din po sa ano po.
Ah, ingat. Ah, ingat po.
Marami makapabili po.
Kung sakaling madaanan ka po namin. Kung sakaling...
Eh, nangangalakal pa po ako. Eh, baka wala pa pong ano, eh, kulang po.
Sige po, ingat na lang po.
Opo.
Meron kami lakad po na iba, no?
Opo, sige po, ingat po rin po.
Ah, salamat po.